Ayan, good evening po Kamalu. Welcome to my YouTube channel. Time is ten o'clock na ng gabi, Kamalu. Uh, umalis po kami, pumunta po kami kumain. Pumunta po kami, lumabas po kami. Uh, kumain po kami sa Ipo, Ipoy, Ippon Yari Restaurant po pala, Kamalu.
Hello.
Uh,
Oh, thank you.
doon po kami kumain kasi birthday nung birthday ni Marik.
So, ang bahay po na ito was built.
Ayan.
So this is like a hundred and seventy years old house.
Birthday po ni Marik. Ang dami namin pong in-order.
Oh,
Yung, uh, first generation
Uh, hindi ho namin naubos. Tinake out namin ang iba, Kamalu.
yung anim na anak ko and
Uh, ngayon lang po kami nakauwi. Gabi na.
oh,
Busog na busog nga po ako, Kamalu.
so actually, before po open siya
Update ko lang po kayo sa YouTube channel ko.
sa public.
walk-in and public po.
Uh, saan po mga viewers ko, sana hindi kayo nagsawang manood ng aking channel.
Uh, po sa bahay, we're showing them tour regarding with the family house.
Uh, ngayon lang po ako ulit naka-upload.
Pababalik po muna natin bago din tayo mag-tour.
Ah, sige.
Kaya, sensya na po.
Okay. Nice.
Ayan. Uh, ipapakita ko sa inyo yung mga pagkain na in-order namin.
Di ba araw ng Monday, supposedly sarado sila.
Kaya, ayan, Kamalu.
Pero, inopen nila para sa atin.
Hmm, kaya, ngayon lang po ako nakapag-upload kasi oh, busy-busy po ako sa trabaho ko.
So, eto si Gliceria, Gliceria, ayan, Gliceria Marella Villavicencio.
Eh, wala na, wala na rin po akong
Dito po yung aming uh,
ma-content.
Ah, yung papanoorin natin?
yes. Meron tayo dito, sir, mga pictures ng mga T V series and movies na dito kinuha mismo sa bahay.
Kaya hanggang ngayon, <laughs> hindi pa, hindi pa ho lumalaki yung bahay ko.
Ah, I see.
Pero okay lang po. Parang libangan ko na lang po to eh.
General Luna, N M K eighteen years.
Libangan ko, kung may kukontent ako, okay lang.
Bawal, ano to? Bawat sandali, One True Love.
Kung wala din po, okay lang din po.
Ito, ito.
Uh, at least, kahit
Mga uh, ito natin sa
Ang Larawan.
papano, sa dalawang buwan, dalawang buwan yata yun, Kamalu, na hindi ako
ang larawan ng
Bougainville Ikaw lang.
nakapag-upload. Eh, eto, eto lang ho ang may upload ko.
Ikaw lamang. Ah, nag-shoot din pala ng Ikaw Lamang dito.
Oh, pero
Ito yung mga movie, oh.
Pasensya na po kayo
pinakamatagal po dito is Kaulaman. eighty percent po dito kinuha.
kung hanggang ngayon hindi pa ako nakakaakyat sa mataas
Ito, this one, no?
The latest is Dami.
na mataas, hindi pa ma tumataas ang aking bahay.
Dami siya.
Ito pala, boom boom.
Pero okay lang po yun, Kamalu.
Ang bumbong. Ah, oo. Ipapalabas pa lang yun, di ba?
Yes.
Sana huwag po kayong magsawang
Ay, shit, ito.
Ngayon.
Pagsilis ba yung building
panoorin ang aking mga upload, mga video.
Hindi ko lang po.
Parang yun yung babalik sa ng bulaklak eh, ang alam ko ron.
Yan, Kamalu. Kaya shout out po
Ito sa dulo.
Oo.
sa mga viewers ko, sa mga O F W.
Okay. So, etong baba, ito talaga yung living facility ngayon.
Shout out po sa mga team kabady ko dyan.
Same as the old houses din, no?
Sana suportahan nyo ako.
Opo, yes po. Parang the livable part of the old houses po kasi dito dito sa
At shout out din po sa pamilya ko. Ayan, Kamalu,
Second floor talaga.
Yung baba po kasi ito, entrance po sa and then entrance ito,
ngay, uh, update ko po kayo sa YouTube channel ko.
Mm.
Zabuan, no?
Ay, pasensya na kung madalang po akong
Yung before na to, labing kwarto kaya. Kasi office na rin nila, yun yung parang pinaka-office nila.
mag-upload kasi busy-busy na rin po ako sa trabaho ko.
So dito, typically parang storage area.
Kaya parang
Oo.
So dito sa first floor.
libangan ko na lang po to, Kamalu.
Sa taas po talaga yung mga livable part.
Kung may a-upload, a-upload po. Kung wala, okay lang po.
So, yung bahay na ito is, uh, ano ba to?
Kaya sa mga viewers ko po, thank you, thank you.
Uh, eighty percent original, seventy?
Kung sana hindi nyo pa rin ako
Original yan.
Original pa rin. Not one hundred percent po kasi may part na po na nagiba.
makalimutan,
Oo.
hindi maalala nyo pa rin yung, makikita nyo pa rin yung mga upload ko nung mga nakaraang araw, nakaraang
Tapos na-restore na po. Pero yung structure po, yung mga kahoy,
Oo.
taon, buwan.
may mga nadagdag lang po.
Ayan, Kamalu.
Oo.
Shout out sa team kabady ko dyan.
Diba?
Careful po at talagang patarik ang mga
Maraming salamat.
Oo nga eh.
hagdanan ng old
Ito na naman
At
times.
tayo.
Ano po?
shout out
So, noong
<laughs>
sa mga
araw, makakakit kayo ng mga ganito, kailangan nakatagilid ka.
O F W, sa
Gano'n, no?
The size daw po kasi ng step ng uh,
mga
Oo, yes. Hindi pa,
hagdan.
viewers ko na
hindi daw dapat.
Parang bahay pa rin na ang Pilipino.
hindi pa rin nawawala.
Oo.
So, kung hindi, eh, kung malaki ang paa mo, kailangan
Sinusuportahan niyo pa rin ako.
Kailangan
Ayan, Kamalu.
side.
nakagano, nakaside.
Kailangan
Kaya thank you, thank you.
O, di ba?
<laughs> Ma-R S. And
<laughs>
Thank you po sa lahat.
one of the reasons din po kasi yung mga suot nila, di ba?
Ah, yes, yes.
Uh, God bless, God bless po.
Oo.
Ang lalaki.
Um,
Eh, ngayon kasi mga barok-barok na.
Hindi.
ayan, bye-bye po, Kamalu.
<laughs> Ngayon ako mag-slide na.
Maraming maraming salamat po.
Ang linis naman ng
Ayan.
Bye.
Wow.
So,
Happy birthday to you.
Yummy. Tunay na lamang.
May, kompleto na to, hindi pa.
Ay. Dapat pa. Yung isa ko, pwede ko pa alala.
Ah, ayan. Ayan, it's a dinner.
Ay. Hold. Ay. Gusto mo step share tayo? Ito. Tonkotsu. Yay! Happy. Happy. Look. Happy.
Ipatanggal mo na kaya yung
Ay, ayun na yung... Akin na yung phone ko. Yay!
Ulam namin, dinner ngayon. Birthday kasi ni Mari.
Wow, your food is so good. Tikman ko na. Tikman ko na. It tastes hard.
Kain na kayo.
Go, go, go. Na. Wala ba ako sa side mo na side sa dito.
Busog na kami.
Kahatid?
Ano na? Hindi na.
Ay, uwi ka ba? Check mo.
Pinayagan siya, hindi siya uwi. Biro mo lang yun eh. Kumain si tita.
Wala pa. Wala pa. Di ba sa mga tawagan mo kaya para malaman mo na.
Naku, bigyan pa rin siya.
Eh, sabihin mo, sabihin mo yan. Nag-message, nag-message ka sa kanya. Para alam niya.
Hindi namin naubos. Busog kami. Ang dami namin in order. Dami in order ni ate.
Ano ba yan, te? Video pala yun eh. Hindi ka nagsasa nagsasalita. <laughs>
Sasalita ko doon. Hindi namin naubos yung pagkain. Kaya tinake out na lang namin.
Share mo lang, te.
Busog na kami.
Kahatid?
Ano na? Hindi na.
Ay, uwi ka ba? Check mo.
Pinayagan siya, hindi siya uwi. Biro mo lang yun eh. Kumain si tita.
Wala pa. Wala pa, di pa sumasagot. Tawagan mo kaya para malaman mo na.
Naku, bigyan pa din naman.
Sabihin mo, sabihin mo yan. Nag-message, nag-message ka sa kanya. Para alam niya na.
Ayan, Kamalo, di namin naubos ang pagkain namin. Iti-take out na lang namin to, Kamalo.
Ito, pagsamahin mo na. Pagsamahin mo na to.
Ayun, salad, sayang.
Ah, sige.
So, pati yung mga salad.
Or gyoza rin to. Ay, hindi. Ito na lang sa katakoyaki.
Ang Kamalo, di namin naubos ang aming pagkain in order. Kaya iti-take out na lang namin.